Grabe ang pomelo dito sa Mindoro, napakalalaki at ma-feng-feng pa. O, di ba yummy?
Wow!
Hello, Pack members! Welcome back to Husky Pack TV Vlog! This is another vlog na mga ganap dito sa Mindoro.
Vlogs.
Sit back and relax kasi for today, for the alis na naman ng mga personability. Siyempre, ang punta natin ngayon walang iba kundi dito ulit kina tatay at kina inay sa family ni mother dahil alam niyo naman may bata tayong pinahilot dito at everyday tayong nagpupunta talaga dito para ipahilot.
Siyempre,
Grabe nga ang batang to kasi alam niyo ba, nakita pa lang niya si tatay, ay nako, nag-iiyak-iyak na talaga siya at gusto na agad niyang lumayo kay tatay.
siya.
Very matandain din kasi talaga ang bata, kaya naman alam na niya na si tatay yung naghihilot sa kanya at automatic ayun talaga natakot na agad kay tatay.
Tay.
Dito nga makikita niyo talagang kumpleto na agad silang first na salubong sa atin at si Skyler okay pa dyan nang bigla na lang siyang umiyak nung ilapit siya kay inay para magmano dahil nadaanan nga nila si tatay.
Tay.
Pero partida guys, tulog pa niyan si tatay, eh, iyak na agad ang bata lalo na kung gising.
Tay.
Nung time rin nga pala na to ay may padalang bigas na naman nga ang family ni Tito Bobby para kay inay o tatay. O diba sabi ko sa inyo, very generous talaga.
Ga.
Isang sakong bigas na naman nga ang bigay nila dito kay inay at tatay at malaking bagay at malaking tulong na rin nga yan para sa kanila. Si Skyler naman, pinaglaro din muna natin dito nga sa mga kambing kasi para kahit papano ay umayos ang pakiramdam niya.
Sila.
Eto na rin nga pala yung time na pinuntahan ni na mother si Althea at binisita ang papanood yan sa isang vlog natin sa kabilang page.
H.
Habang wala sila, kami naman heto nakikipaglaro muna sa mga pinsan at kamag-anak dito rin nga na malapit lang kina lola or kina nanay at tatay.
Tay.
Tuwan-tuwa pa nga ang bata nito, talagang todo tawa. Papakinggan niyo kung gaano katindi ang tawa niya dito at gaano siya kasaya kasi mamaya mapapalitan niya ng iyak. After kasi na paglalaro nilang yan, diretso na nga tayo dito kay tatay dahil gising na rin nga siya nito kaya magpapahilot na at dito na talaga walang kapalya-palyang iyak ng bata.
Na.
Namula na talaga siya ng todo sa pahilot guys, pero okay pa rin naman siya, hindi rin naman masakit yung hilot na tatay, talagang takot nga lang siya kapag ganyang hinihilot. At si tatay kasi magaling na manghihilot siya, actually pinupuntahan pa nga siya, dinaray talaga ng mga tao dito tuwing magpapahilot sila at ang dami na rin niya napapagaling talaga ng mga nababalian.
Siya. Ay.
Ganon kagaling si tatay na kahit ngayon nga na siya ay matanda na, tuloy pa rin yung panghihilot niya at napakagaling pa rin niya, wala pa rin talagang palya. Anyways, after nga niyan, diretso balik na rin nga kami dito kay Tito Bobby pero nagkaroon pa kami ng isang stopover kasi may nakita nga si mother. Alam niyo naman itong mother natin, ako talagang favorite na favorite nga nito, etong ganitong mga prutas.
Alam.
Tapos sa daan nga nakakita siya nitong bilihan ng lukban na napakalalaki. Hindi ko nga alam kung lukban ba yung tawag niya dito kasi yung iba pomelo yung tawag dito.
Hindi.
Hindi na rin naman niya sinamantala pa yung pagkakataon. Kumuha na nga siya ng isa dyan. Tapos pinabuksan niya nga kay kuyang magtitinda para makita nga kung ano ba yung itsura niyan sa loob. Dahil ang gusto kasi talaga namin ni mother yung super juicy tapos mapink-pink pa talaga yung loob kasi yun talaga yung kasarapan ng mga ganito. Game na game rin naman si kuya at hayan binuksan rin nga niya yung isang pinili ni mother dyan para nga makita mismo natin.
Do.
At eto na nga Nga siya, sobrang laki rin talaga guys ng lukba na to. At ayan, pink na pink siya, kaya talagang napakasarap. At ayan, binuksan na ni Mother and tinikman niya pa talaga yan.
Approve
Naman sa kanya, kaya naman bumili na rin talaga siya ng sandamakmak. Kasi alam nyo ba, yung mga ganito sa Batangas, bihira lang kami makakita talaga ng maganda. Madalas pa nga nabibili namin yung mga layot na layot at wala nang ka-juicy-juiciness sa loob. Tapos talagang napaka-aasim pa.
Eh, favorite
Pa naman namin yung ganito, lalo na nga kung isawsaw mo sa asin na maanghang, naku, napakasarap talaga niyan.
Kaya
Sabi ko kay Mother, dadaan din kami nito pag pauwi na kami para makabili nga ako ng dalahin sa Batangas.